Siguradong matutuwa nga ang maraming Lakers fans dito sa sinabi ni LeBron James patungkol sa playoffs. Well, bago yan ay pag-usapan muna natin ang ikatutuwa rin ng maraming Lakers fans na balita patungkol naman kay Anthony Davis at sa kanyang injury. Well, kanyang nilinaw na si Larry Nance Junior nga daw ang may salarin kung bakit parang na-injured ang kanyang likod, ang lower back niya. Nang dahil sa isang play nga daw ay tinulak daw siya sa ere neto ni Larry Nance Junior Alam naman daw ni Anthony Davis na hindi dirty player etong si Larry Nance, pero delikado nga daw yung kanyang ginawa. And matapos nga daw nun ay parang naglock daw yung lower back neto ni Anthony Davis at hanggang sa tuluyan at tuluyan ang sumakit ito at hanggang sa lumabas na nga siya sa game at bumalik sa locker room. Pero ang good news naman dyan, nang matanong nga siya about sa availability niya nga daw sa next game ng L A Lakers play-in game laban sa Pelicans ay obviously he will play nga daw. Siya daw ay maglalaro. Sa player na nga mismo, nanggaling na nga mismo kay Anthony Davis na siya'y maglalaro. Then sinamahan pa ng interview ni Coach Sham na sinabi niya na very optimistic nga daw siya. Mataas ang posibilidad na si Anthony Davis ay makalaro sa next game ng L A Lakers. At yan ay talaga namang good news nang dahil mga idol etong si A D ang anchor sa depensa ng L A Lakers at kapag wala siya, abay malaking kawalan nga ito. At ngayon ay pag-usapan din naman natin ang mga sinabi ni LeBron James sa kanyang interview na magpapatuwa nga rin sa maraming Lakers fans, magpapasaya sa kanila. Well, I think malinaw naman at alam ng maraming fans na itong si LeBron James sa last year's playoffs ay hindi nga one hundred percent healthy. Meron nga siyang iniindang foot injury at talaga namang nag-bother yon sa kanya at nakaapekto sa kanyang paglalaro. Basically, he is not one hundred percent pero nakita naman natin na umabot pa nga sila sa Western Conference Finals. Pero iba na nga daw ngayon, sabi ni L B J, he is better than he did last season nga daw. Mas okay na daw ang kondisyon ng foot neto ni LeBron James. Kaya nga daw nagresulta ito ng paglalaro niya ng mas madami pang regular season ngayong taon. And to be exact mga idol, seventy-one regular season games yan, which is mataas para nga kay L B J. At ibig sabihin lang yan ay healthy na nga siya and ready na nga siya makipagbakbakan dito sa playoffs. At ang isa pang ang resulta ng healthy na foot neto ni LeBron James ay he is shooting much better na nga sa three-pointers. Ngayong taon ay nag-average nga siya ng forty-one percent which is career high. Yan ang pinakamataas sa kanyang buong career sa N B A sa buong twenty-one years niya na paglalaro. Pero last year nga nung meron siyang foot injury ay kanya namang tinala ang one of the worst shooting career percentage niya sa three-pointers, which is only thirty-two percent mga idol. So definitely a better player si LeBron from last year's playoffs at makikita nga natin kung ito ba'y magre-resulta ng iba para sa Lakers. Ngayong malaki ang posibilidad na kaharapin nila ang Denver Nuggets sa first round. At yan nga talaga ang ating pinaka-exciting na abangan ngayong playoffs. Tingnan natin kung ang pagharap ba ng Lakers at Nuggets muli with a much better LeBron James ay mag-iiba ang resulta or magiging kagaya rin ng last year.
Kayo mga idol, ano bang opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.